Ate, pwede makikain?
Nakikikain lang din ako eh.
Ate?
Nakikikain lang din ako.
Ay, hindi na ako makikikain, te, kasi nakakahiya. Kaya babalot ko na lang.
Bulilit, bulilit, sanay sa masikip.
Tao po. Ate, pwede makikain? Ginutom ako eh.
Makikain daw. May pangalan ano ba?
Pwede po manghingi kahit konting pagkain lang, sir? Thank you po, thank you. Hindi, balot ko na lang po, sir. Para po makaano ako. Thank you po.
Nice.
Okay na po ito. Dagdagan ko konti, sir. Okay. Pwede na yan, te. Wait lang, ah. Anong pamilya dito, te?
Mendoza po.
Ba, Mendoza. Te, okay lang makahingi niyan, te. Salamat, ah.
Nakikikain lang din ako eh.
Ate?
Nakikikain lang din ako.
Ay, hindi na ako makikikain, te, kasi nakakahiya. Kaya babalot ko na lang.
Bisita lang din ako.
Bisita ka lang? Ba, baka magalit yung may-ari niyan, te.
Magalit yung may-ari sa akin.
Pinagsasandok niya pa mo ako.
Sus, kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Okay lang makahingi kanin, te, ah. Kahit konti lang, ah. Eh, dito, eh. Kuha na po ang kanin, ah. Picture-picture lang po kayo dyan.
Kapal ng mukha mo!
Mendoza family.
Ay, kumain ka na? Uwi na tayo mamaya. Ha? Uwi na tayo mamaya.
Okay. Ate, salamat, ah.
Nakikikain lang din ako.
May kain ka rin? Sir, thank you po. Salamat, sir, ah.
Lamba lang.
Pwede po manghingi kahit konting pagkain po. Salamat po. Wait lang po ah. Balot lang ako.
Ating bayad dyan, sir.
Wala po akong pambayad, sir. Okay. Salamat po. Ano kayong pamilya dito, te?
Ha?
Anong pamilya? Cunanan, no?
Cunanan.
Cunanan. Grabe. Mukhang masarap yung pagkain.
May bayad yan, no?
Po?
May bayad.
Wala akong pambayad, te.
Thank you.
Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Pogi, pogi, oh. Pero so, uminom naman akong tubig, te. Huwag ka mag-alala.
Paano masabi?
Na, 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 na. Na, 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 na. Ay, Shanghai. <laughs> Shanghai.
Oh my God!
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang
Menudo. Ay, biringi.
Nito'y walang lahumang
Biringi. Ay.
Yes, sir.
Tingin.
Ay.
Ay, pamuha niyo, umalis ko.
Ano? 35, 35.
35 pesos.
<laughs> Ay, na to. Asa?
50 order, ah.
Ulo?
Ang order. 50. Ay, tapi yan, Trinas.
Ah, wait lang po ha, may babalikan pa ako eh. May nakita ako, te. Okay, magkaraan lang ako ah.
Bye-bye.
Hindi, babalik pa po ako. Mamaya na kayo magbabay.
Yung mga tao na hindi nahihiya, makapal ang mukha.
Hindi pa, sir. Meron pa.
Shanghai. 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 Kakain po kayo.